Afternoon. So, another panibagong video naman tayo para sa daily mini vlog natin ngayon. So, wala akong ibang naisip o lulutuhin kundi itong nirequest ng asawa ko na um, salmone con olio e aglio. Sotto di aglio e olio. Olive oil, salmon, then itong bawang. Kumbaga, ginawa ko lang siya. <laughs> Italiano ko lang. Salmone con aglio, then yung olive oil. Aglio. Kumbaga, oil. Olio. Al. Ito, <laughs> ito aglio. Olio, kumbaga oil sa English, olio. Then, tong pomodoro o yung kamatis na tinatawag natin. Pomodoro. So, um, actually, first time ko lutuin to <laughs> kasi yung to yung request ng asawa ko. Ewan ko lang kung papasa tayo. Kasi nga, meron akong nilabas na salmone, so marami siya. Then, hinati ko na lang, tapos inadobo ko yung isa para may pulutan siya. Then, itong request niya na um, salmone con aglio e olio. <laughs> So, ito tayo dito. Okay. Ayan. So, painitin natin itong palayok na to. So, then, wait na lang. So, ito lang ano niya. To. And then, itong kamatis. Plus, then, yung uh, salt. Asin. And then, yung uh, Knorr cubes or yung dado. So, wait lang. So, ayan. Hintayin lang natin siyang uminit. Okay. Okay. So, yan guys. Medyo mainit na yung palayok. Ayan. Okay. Medyo mainit na siya din. Pasensya na kung medyo nalilito ako minsan. Kung tama ba yung Tagalog ko. <laughs> Ano. So, yan. Konting olive oil lang tayo. Olive oil. And then, kasi nga medyo maano yung uh, salmon or yung salmon. Eh, maglalagay tayo ng mga tawag dito, oregano. So, ito lang yung ano. Mas maganda sana yung ano. Then, oregano. Then, wait lang natin. Okay. Bomb. So, konting painit lang. Yung kamatis, hindi natin siya masyadong gigisahin. Konting, ano lang tayo. Plus, itong bawang, itong bawang, hindi ko na siya um, tiniktik. So, ganun na lang. Kumbaga, yung kukunin lang natin is yung amor niya.
Alam niyo kung bakit hindi nila masyadong inaano tong bawang kasi nga ma ano sa hininga kaya. So, konting ano lang tayo. And then, pagkatapos natin maano tong bawang, saka natin ilalagay itong pomodoro o kamatis. So, wait lang natin. So, ayan. Konting fried lang tayo, din lalagay natin yung kamatis. So, ayan, nako, nalagay na natin yung kamatis niya. So, then, konting ano lang tayo. Yung hindi masyadong, ano siya, overcook siya. Ayan. So, pwede na tayo maglagay ng, maglagay tayo ng dado or yung cubes, Knorr cubes. Medyo ano tayo yung, ano niya. So, okay. And then, maglalagay na tayo dito yung mga oregano. Okay. Kunti lang, para hindi masyadong ano. Okay. So then, pwede natin ilagay yung salmon. So guys, pwede na tayong ilagay itong salmon niya. Yung salmon. Okay. So, konting ano lang tayo. Hindi masyadong totally cook yung uh, kamatis niya or yung pomodoro. Then, okay. Actually, kami lang naman kakain. So, <laughs> kinakamay ko na lang. Kasi ayoko yung masyadong maarte na ano, kung restaurant ka or ano, pwede. Para, pero pag ako kasi, sa bahay lang naman ako, then kami naman kakain. So, importante malinis yung kuko natin. Ako ayokong pinapahaba ng kuko ko kasi nga ayoko napakadelikado sa mga bata. So, ayan, nalagay na natin. So, ipapakita ko na guys. So, ito na siya. Then, wait lang natin na maluto. Lalagyan natin yung takip niya. Then, wait natin ng ilang minutes bago natin tikman. So, ayan. Lagyan ko ng paminta. Yung pepper niya. Black pepper. Pepper. Paminta. <laughs> Halo ko na. So, then, Ayan. Kunting luto lang tayo. Ewan ko lang kung ito yung tamang sinasabi yung asawa ko na luto niya kasi nga. Ayan. So, ilalagay natin takip niya. Where's the takip? Wala pa akong takip dito eh. Teka lang. So, okay. <laughs> Nahanap ko na yung takip niya. Ayan. Kunting apoy lang tayo para hindi siya ma-overcook. Ayan. Then, yung kamatis niya, hindi ko siya ginisang, ginisang masyado. So, um, yung katas niyang talagang maglalagay, magtawag dito, nakakaloka yung Tagalog niya. Kumbaga, yung, yun ang soap niya para <laughs> nakakaloka. Ayun to. Teka lang. So, ayan guys, nilagay ko na yung takip niya. Then, maghintay na tayo ng ilang minuto para uh, maluto yung salmon niya. Then, yung kamatis niya, hindi ko totally siya linto para ano siya. Kasi pag ma-overcook niya, hindi na maganda yung timpla niya. Ayan. Then, yung salmon ready ready na. Okay, wait na lang tayo para pagkatapos natin magluto dito, magsasaing na ako. Then, after that, lalabas na kami pasyal yung mga bata sa park. Para hindi sila maboring dito sa bahay na laging nasa bahay na lang. Then, homework, bahay. Kaya, kunting, kumbaga, makaka, ano sila ng fresh air sa labas, sa park. Kunti, kumbang, kumbaga, relax sila. Para hindi masyadong, ano, over expose sa mga activities nila. So, then, i-check na natin kung okay na. Okay? Then, baliktad natin siya. Pwede na tayong gumamit ng <laughs> tawag dito. Ito na. Kanina kasi kinamay ko siya habang nilalagay. Okay. Uh, hmm. Konting ano lang tayo. So, maganda pa rin yung ano niya kasi nga hindi ko masyadong linuto yung kamatis. So, then, ito na siya. Ah, ano niya. Kunting ano lang tayo. Baliktad. Oh, mama niya. Okay. Boom. So, yan. Sana lang makuha ko yung tamang timpla niya. Tamang pagkaluto ba? Okay, wait na lang natin. So then guys, naalala ko pala may olive oil pala ako dito sa loob ng ref. So, saktong partner, partner niya dito sa ano, sa, sa ayan siya, olive oil. Maglalagay lang tayo ng konti para hindi masyadong.
Okay. So then, lagay lang tayo ng tatlo. Kumbaga decoration niya lang. Oh, ang sarap ng amoy niya. Okay. Kumbaga decoration niya lang tong olive oil. So then, okay. Ang ganda niya tingnan. So then, ito na guys, naglagay na ako ng olive oil. Kumbaga, pang decoration niya lang. Then, kunting amor lang niya para naman maiba yung amoy niya. Yung hindi lang yung bawang, kundi meron din yung olive oil. Ayan. Ito yung tinatawag namin, salmone con aglio e pomodoro. So then, malapit na siyang maluto. Maglagay lang tayo ng konting asin. Ayan. Medyo, ano na siya. Okay. So then, papakita ko na. Yan ang ating salmone con olio e aglio with pomodoro. Ayan. So, naglagay tayo ng olive oil na para man maiba ang amor niya. Mas malasa yung oliva, yung olive. So, iba yung olive oil, iba din yung itong oliva niya. Yung, kumbaga, ito yung bunga niya na ginagawa nilang olive oil. So, yan guys, titikman natin ulit para kung ready na ba pang dinner or what. <laughs> So, ayan. Okay na. Okay na. So, kung ano kasi yung timpla ko, kung ano kasi yung tamang timpla ko is parehas kami ng asawa ko. Kung okay na sa akin, okay na rin sa kanya. Kung siya naman ang nagluluto, pag okay na sa kanya, okay na rin sa akin. So, ayan. Okay. So, ito, okay na sa akin. Oh. And so, so guys, pwede na akong magluluto ng pang-dinner namin yung rice. Then after that, magpa-park na kami. So, ayan guys, ito lang ang vlog ko for today. For my videos vlog for today. <laughs> So, ayan. So guys, thank you for watching. See you again sa next vlog ko. Parang may labas ko na yung mga anak ko dahil kanina pa sila tumatawag. Buti hindi sila maingay ngayon habang gumagawa ako ng ano ko. So, thank you for watching.